Hello everyone! Dito sa bahay yung amo ko. Wala siyang pasok guys. Kaya, ano, <laughs> kaya magtatrabaho tayo guys. Di pwedeng papetex-petex. O, diba? Kumusta naman kayo dyan? Good morning. Ah, baliktad ko na naman. Kumusta kayo dyan? Shout out sa lahat ng aking mga loyal followers na laging nagsusuporta. Salamat sa inyong lahat guys. Salamat sa lahat na nanonood ng aking reels kahit walang kwentang reels. <laughs> Wala nang kwentang reels. Shout out sa aking mga followers. Ma'am Celia Sarmiento na laging nag-comment sa aking mga reels. O, diba? Magsasampay tayo kaya ito, tinatanggal ko yung mga nilabhan ko kahapon at tinutupi kasi para makasampay ako sa nilabhan ko. Dito sa bahay yung amo ko, wala siyang work today. Kaya <laughs> magsipag tayo lalo. Pag magsampay dito sa sampayan namin, mahirap kapag walang washing, mahirap magsampay kapag walang washing machine yung amo mo. Kasi meron pa rin ibang amo na wala silang washing machine, nag-hand wash pa rin, kagaya ng parents ng amo ko. Meron silang katulong, Indo. Nag-hand wash lang doon. Wala silang washing machine. Tapos, yun nga, pag walang washing machine, pag maglaba ka kasi, di ba, tumutulo yun. Tapos, pag isasampay mo yun, mabigat. Lalo na kapag yung mga long jeans, tapos yung mga bed sheet, yun ang mahirap. Kasi pag magsampay ka sa likod, nako. <laughs> Baka malaglag ka pa, lalo na kapag nasa taas yung floor, sa ibang level, sa pinakamataas na level yung tirahan ng amo mo. Pag magsampay ka doon dito sa ihang mo yung ano, yung stick doon, pag maghang ka, kapag hindi washing machine kasi, di ba pag washing machine mag-dry ka, di matanggal na yung mga tubig nun, hindi magaan na yun. Pero pag hand wash kasi, mas kahit pigain mo pa siya ng pigain, meron pa rin yung tubig eh, tapos yun ang nakakabigat. Tapos yun ang mahirap pag magsampay ka kasi mabigat pagbuhat sa stick. Kaya mahirap kapag walang washing machine. Ito yung ano, bed sheet na ano siya, waterproof. Nilalagyan ko nito, nilalagyan ko muna siya ng ano, yung pang cover sa bed, yung pang sapin sa bed. Meron siyang parang cotton-cotton. Tapos, after nun, nilalagyan ko siya ng ganito. Kasi yung aso namin, umiihi sa bed. Yung bed ng amo ko, di ba bago yun? Ang ganda-ganda nga nun. Naihian na yun ng aso namin 2 beses o 3 beses. Ang mahal pa naman ng bed na yun. Kalain mo ba naman, 100, ano yun? Ano ba? 110 o 109,000 ringgit. O magkano na yun? Pag i-convert mo siya. Ah, tama ba yun? Sa peso pala yun. Yung kinonvert ko pala siya sa peso.